Balik eskwela na ang milyon-milyong mga estudyante sa mga pampublikong paaralan, kabilang sa mga tinututukan ng DepEd ay ang maayos na pagbubukas ng klase sa EMBO schools na apektado po ng jurisdiction issue ng Makati at ng Taguig. Ang detalye mula kay Kenneth Paciente. Kenneth.
Aljo, formal nang nagbukas ang school year 2023 to 2024 ngayong araw. Sa pinakahuling tala ng DepEd, nasa mahigit 22.6 milyon ang mga mag-aaral na balik eskwela ngayong taon. Kaya naman maaga pa lamang kanina ay abala na ang iba't ibang mga eskwelahan sa pagtanggap ng mga estudyante. Sinabi ng DepEd na posible pang madagdagan ang bilang na yan dahil tumatanggap pa naman nila ang mga eskwelahan ng late enrollees. Kanina, Aljo, nag-ikot din sa EMBO Schools si DepEd Assistant Secretary Francis Bringas. Ito, Aljo, ang mga eskwelahan na sa ngayon ay nasasakop na ng Taguig City na dati ay nasa jurisdiksyon ng Makati City. Sa pag-iikot ng opisyal, naging maayos naman anya ang transisyon ng 14 na eskwelahan. Gayunman, tutok pa rin sa ngayon dito ang DepEd lalo't direktang nasa supervision ng kagawaran ang naturang mga eskwelahan. Ayon kay Asec Bringas, kasalukuyang isinasagawa ng transition team ang inventory sa mga eskwelahan para matukoy kung sino ba talaga ang nagmamay-ari ng mga property, maging ang mga materyales na nasa loob ng EMBO schools. Gayunman, tiniyak ng DepEd na sa kabila ng issue, hindi maaantala ang pag-aaral ng mga estudyante. Hinimok din ng kagawaran ng mga magulang na wag nang idamay pa ang mga estudyante sa naturang kontrobersiya. At yan na muna ang latest. Balik sa'yo, Aljo.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.